Good day, good day, good day mga kahatot. Narito na naman tayo. Sasamahan natin silang mamalengke ng grocery sila dito. Ayan. Kasama ni Kahatot ang kanyang mga kaberks. At nandito nga rin pala si uh, Jake Fishing Vlog. Ayan. So tingin-tingin-tingin lang dito ng mga inumin, kung alin ang magustuhan. Merong mga soft drinks, pampadagdag ng sakit ng bato. Ayan si Kahatot namimili kung anong kanyang dapat bibilhin. So atin pong samahan ang kanilang pamamalengke. Let's go! Yun nga pala sila sa South Korea. So after nilang mamalengke dito guys, sila ay umuwi ng bahay dahil sobrang lamig at nag-snow na. At hindi nga pala malimutan dito at hindi kalimutan ni Kahatot ang isang tray ng itlog. Dahil kahit araw-araw ng itlog, ito'y pampalusog, pampalakas ng katawan. Kaya kayo, mga uh, trabahante, kumain ng maraming itlog. Ayan. So dito naman guys, sama natin sila. Naghanap naman sila ng pagkaing Pilipino. Meron din ditong noodles, may pancit canton, pero umatras si Kahatot dahil napakamahal pala ng pancit canton ng
Wala akong makita Knorr cubes eh.
Knorr cubes?
Pilipino doon sa South Korea.
Wala, magic sarap lang yan.
Cubes.
Kaya bumalik na lang siya, bumili na lang siya ng
Nor.
Oo, oh, yan.
uh,
Pangbaka yata na.
Ha?
pagkanton ng Korea.
Pangbaka.
Pwede rin yan. Kahit saan, kahit saan naman yung Knorr.
So ngayon nakita naman nila ang mga seasoning.
Oo.
Ayan, dinampot ng kanyang kasama.
Kahit saan yan. Dito, kung anong ano to.
O, yan. So pipili sila, nakakita kasi sila, ay Filipino food pala dito sa South Korea.
Ano pa ha?
Pero napakamahal naman pala. Kaya bahala na si Batman kung magkano aabutin ng kanilang binili. Ayan, pili lang guys, samahan natin sila sa kanilang pamimili.
Nasaan na yung noodles ng Pilipinas? Ah, Canton.
Paano ko to? Stasyon. Pagka nagbuo hibla na eh.
Wala na.
Yun na.
Ayan, laki ni. Ano yan? Noodles? O, oh, oh, kwan.
Pasit kanton.
Pasit canton to?
Kanton lang.
Ang, parang ang liit ay. Hindi, na, na ano na ako sa <laughs> Korea na malaki. <laughs> No. Sunod. Kapil, kuha kapil.
Asahod ako.
Ha?
Masahod ako bibili ako.
Hindi. Ano na lang kita? Hiramin na lang kita.
Ano, super. Ang lapit na lang.
Ha?
Lapit.
Ay, ikaw. Para nga sabay na tayo para ano, wala ka nang alahanin.
Ano pa bagang kulang? Paminta gid na buo ang gin.
Hmm. Ay, ito.
Ay, bawang pala. Wala tayo, no?
May sabor.
Sabor.
Five.
Yung bawang?
Ay, sa atin to. Pilipinas to.
Oo, oh, oyster sauce.
Hmm, Pilipinas yan. Sabor.
Bibili rin ako pag
Hmm.
Ano mga marinated? Mga marinated.
Oh, meron din.
Saan? Yan?
Hmm.
Mahal naman.
Mahal gid na.
fourteen. Tapos, ito, take yan. Yung baka, twenty-four. Oh. Yan. twenty-four thousand won. Baka.
Hindi yan baka chong.
Baka yan.
Hindi yan chong.
Anong hindi? Baka yan, ha?
Ang balak oh.
Hmm. Oh. Yan. Alak.
Baka kaya yun?
Ha? Alak.
Kuha ko ito ah. Ang stock sa bahay.
Yan. Kuha, kuha din ako niyan. Not stock.
Wala pa na, isa lang ah.
Ang ating iinumin maya.
Ano inumin natin sa inyo, Bert? Ha?
Inom ko kita kanta.
Bert?
Ewan.
Ha?
Ewan. Yung studio na malaki.
Oh, ano?
Ikaw, ano inumin natin doon? Timing na.
So, yan, oh. Namimili na si Jack Fishing ng kanyang pagkain. Oh, wow.
Mahal, mahal pa naman yun oh.
Ha?
Ah, wala nang manok na sa plastic.
Mahal.
Wala na.
Wala na yung buo.
Ah.
Mahal yan, seven plus yan eh.
Isa. Mahal pa naman ang yan.
seven plus yan. Hmm.
Oh, saan lang ka?
Yan baboy eh.
Mabakal lang ko pasad.
Yan baboy.
Yawa.
Hmm?
Bahala uloy.
Sa, sa atin, Pil, anong bill natin, Pil?
Isa lang muna.
Manok?
Hindi yan manok.
O, ito na lang atay.
Wala tayo. Ito.
Wala namang atay na.
Ano, ito lang.
Ha? Ayan, oh. Meron pa isa. Oh, masarap to.
May sarap ng paligyaw. May binta ng may sarap.
Hmm. Ano pa?
Wala na.
Isa na lang. Sardinas. Ayan, meron na ditong ano ng uh, Pilipinas.
Hindi na.
Meron ng pagkain dilata ang Pilipinas. Hmm.
Si atay.
Maganda daw yung ano, pero
Na, nakuha ng atay.
Ito lang isa natira oh.
Wala na iba?
Ano?
Bad trip.
Atay, atay sa tindira na.
Bad trip karon pa na walay mga ano ay.
Kana oh.
Sus!
Sus. <laughs>
Mahal-mahal. Ati-ati lang na.
Hmm. Tapos, lagyan mo ang pula. Walang pula. Puro green. Ang lalaki naman ang kanilang corned beef ay.
ano to, pas baka? Baka no? No.
Hmm.
Wala na nga tayo. Ito lang yan.
Sige.
Ate na tayo.
Ha?
Magkano yan? Mga tuwan.
four, four, five ito. four, five.
Eight, thousand.
Ang hirap talaga mamili ng <laughs> hindi mo naiintindihan yung mga mga nakasulat. <laughs>
Thousand na eh.
Ay, noodles pala. Kuha ako ng lagayan.
이거 놔줘야 된다니까? 아니 근데 괜찮아. 이제 손을 보는 거예요. 놔줘야 돼. 너 지금 뭘 추워서 지금 입 안 들어가면 너 지금 뭐 하는 거야?
Ang hirap mamili na hindi naiintindihan ang nakasulat. Pa. Tapos, sige Phil, kumuha ka na lang sa iyo kung anong gusto mo, Phil. At kukuha rin ako ng gusto ko.
Oo. Makasahod na lang ako magkuhan na sa
Pa. Tapos,
Sardinas ng dagdag.
mga sahod.
Dagdagan sa sardinas.
Diyan na sa atay, ate nantay.
hmm.
Ito, kusinada ko to eh. Ah.
Ito na to po.
Bawang.
Magkano yung bawang? Two.
two three. Patak ng two three siya.
Pila kang karot.
Ano pa? Sili.
Ano pulutan natin mamaya ito?
Ano yung maganda ito o yung isa? Yun, yung isa na yun. Anong pulutan natin? Ha? Ha?
Two. Ano ay? Ano? Sojo? Tsaka
Ano, makuha tayo ng ano? Sudyo. Uy.
Ang sige ay.
Magkano yan?
isa lang ang
Oh, hatiin na lang natin.
오만 팔천구백사십 원이요.
Sa four eight yata.
Mag magkano, Bert?
Tingnan mo na lang mamaya sa resibo, pre, ah.
Bueno, kanang mahal.
Ano na ako ng daywa.
Hindi ka muna.
Lagay lang dito, no?
Hmm.
Anak.
사천구백 원이요.